Na-trauma ka na ba sa mga showbiz guys?
<laughs> Parang, ang hindi naman po, kasi ang trauma naman, wala naman pong pinipili, my goodness. Parang hindi naman po eh, showbiz lang or non-showbiz, kahit sino naman po. Um, any, ano, kumbaga all babae, lalaki, matanda, bata, showbiz, non-showbiz, you know, pa- madali naman po tayong masaktan or saktan ng kahit sino naman po eh. Ah, hindi din naman natin pwedeng basta-bastang i-generalize lang din, di ba? Na ah, dahil nga eh, nangyari siya sa inda- industry or same nga kayo ng industry, eh, doon mo na lang itatatak mo na lang na talagang eh, showbiz, lahat ganyan, di ba? So, hindi mo dapat isara yung iyong pag-iisip lang sa ganon or hindi mo dapat i-generalize naman din ng ganon. So, eh, it doesn't apply to all, parang ganon. So, dapat open lang yung iyong mind ah, and hindi naman lahat, kumbaga parang ganon po. So, yeah, hindi naman po nagmamatter po yun.
Fairness naman pala. Pasok pa rin. Ayan na.
<laughs> Kakalabatin ka na po ni ano, Tito Gorgy.
Thank you, Carla. Correct. Okay, thank you and congrats.